Eto nga pala si Jason, ang pinakamalakas mag-M L sa Munggo. Gusto niya sana mag-core. Ang kaso, gusto ko manalo, kaya ako na lang nag-core. Napikon yata siya, kaya nag-show ng Layla. Pero nagbago din naman agad ang kanyang isip at nagterisla na lamang. O teka, bago natin ituloy ang kwento, pindutin mo yung follow, tingnan mo magpa-following yan. <laughs>
Si Jason, ang top global iyakin.
Malakas palang magterisla tong si Jason. Imbis na salubungin niya si Kaburat, siya ay lumayo. Torpe sa babae, baka supot pa.
Mm. Hee! Walang yate, Rizla! Mapa mo, bay!
Yung kalaban niyang si San umiikot na sa ibang lane. Samantalang siya naghahanap ng gold bar sa E X P lane. Maganda naman ang kanyang hangarin ang mag-push ng tore. Siguro dati tong pusher. Batak na batak. Hindi napipigilan, may sariling mundo. Kada lumalabas ang blue at red buff sa jungle namin, agad niya itong kinukuha imbis tumulong sa laban. Hinahayaan ko na lang, baka kasi gutom lang. Patay gutom kasi yan. Nung nasa peligro na ang kanyang buhay, agad kong tinulungan si Jason. Ayoko kasing maging irresponsable, baka sabihin nila pabaya ko sa may kapansanan.
Okay, next.
Habang naglalakad siya sa kagubatan, bigla siyang huminto. Siguro napaisip siya kung masakit ba magpatuli. Sabay biglang atake sa kamukha niya. At ayun na nga, naglabas na siya ng hinanakit niya. Sabi na nga ba may dinadamdam to. Hindi na kasi to pinapansin sa bahay nila. Kawawang nilalang.
And Leslie, Leslie. Oh.
Oh heto, nakakalamang na kami sa laban. Nahimasmasan na yata si Jason at tumutulong na sa laban. Gusto naman palang manalo pero pinili niyang maging pabigat. Pero di ko siya masisisi kasi nahuli yata siyang naglolo kahit supot. May pagkakataon na sana naming matapos ang paligsahang ito dahil halos naubos namin ang kalaban. Pero tignan nyo ang ginawa ni Jason. Imbis na tumulong, umiral na naman ang pagiging patay gutom neto sa blue buff. Sinumpong na naman dahil nalipasan ng gutom. Pero ganun pa man, kahit meron kaming alagang aso, kayang-kaya pa rin namin ipanalo ang laban dahil ginamitan ko na ng isang daang porsyentong lakas.
Angel Balls! Angel Balls!
Nice game sa mga kalaban, wawawi. Meron nga pala akong munting regalo kay Jason. Sana nagustuhan niya to. <laughs>